Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo Kapitulo 8, versikulo 23 hanggang 24. Ang ebanghelyong ito ay isang tagpo kung saan si Jesus ay sumakay sa bangka kasama ang kanyang mga alagad. At habang sila'y naglalayag, hinampas sila ng malalaking alon sapagkat dumating at bumugso ang isang malakas na unos. Natakot ang mga alagad at nilapitan siya at siya'y ginising. Sumisigaw sila, "Panginoon, tulungan ninyo kami, lulubog tayo." Ngunit noong siya'y magising, sinabi niya, "Bakit kayo natatakot? Napakaliit naman ng inyong pananampalataya." At bumangon ang Panginoon, pinatigil ang hangin at mga alon at bumuti ang panahon. Ang ebanghelyong ito ay mailalapat natin sa ating buhay, sapagkat ang buhay natin ay katulad ng isang paglalayag. At minsan tayo ay sinasalubong ng mga bugso ng malalakas na unos. At ito ay ang mga panahon na tayo ay dumadaan sa gitna ng mga suliranin, pagsubok, problema. At tayo rin ay hinahampas ng malalakas na alon. Ito naman ay ang mga kaganapan sa ating buhay na masakit, nagdadala sa atin ng pagdadalamhati, nagdadala ng kaguluhan ng isip, at kung saan tayo ay tinutulak upang mangamba at matakot. At sa paglalayag natin ito sa buhay, tayo ay inaanyayahan na maunawaan na kasama natin ang Panginoon. Kung paanong kasama ng mga alagad ang Panginoon sa bangka, kasama natin ang Panginoong Hesus sa gitna ng unos at sa gitna ng malalakas na alon. Totoo sa ebanghelyong ito, ang Panginoong Hesus ay natutulog sapagkat siya ay totoong tao.
Katulad natin, kailangan niya ring magpahinga. Ngunit bilang Diyos, ang Panginoong Yesus ay nananatiling gising. Kung babasahin natin sa Lumang Tipan, sa Salmo 121, sinasabi roon na ang Panginoong Diyos ay ang aking tagapagligtas. Sa akin ay tumutulong, hindi siya nahihimbing, hindi siya natutulog. Bilang Diyos, tayo ay binabantayan ng Panginoon. Siya ay gising at alam niya ang mga unos at mga alon na dumadaan sa ating buhay. Kaya nga sa Ebanghelyong ito, sinabi ng ating Panginoon, napakaliit ng inyong pananampalataya. Sapagkat tayo ay pinapaalalahanan na kung tayo ay may pananampalataya, malalaman natin na hindi tayo nag-iisa sa gitna ng mga suliranin at problema. Hindi tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan sa kabila ng mga dalamhati, pait at masasakit na kaganapan sa ating buhay. Naroon ang Panginoon. Siya ang Diyos na gising. At ang ebanghelyong ito ay nagpapaunawa sa atin na kung tayo ay may pananampalataya, siya ay ating tatawagin. Hindi dahil natatakot tayong lumubog dahil wala siya sa piling natin. Siya ay ating tatawagin sa pamamagitan ng panalangin. Ang katotohanan, noong ginising ng mga alagad ang Panginoong Hesukristo, ito ay paanyaya sa atin hindi para gisingin ng Diyos, sapagkat siya ay laging mulat sa mga pangyayari sa ating buhay, kung hindi gisingin ang pananampalatayang natutulog sa atin. Napakagandang tagpo, napakagandang ebanghelyo, na sa tuwing magigising ang ating pananampalataya at tayo ay tatakbo sa Panginoon, siya ay babangon at kung kinakailangan ay papatahimikin niya ang mga alon at pahihintuin niya ang malakas na hangin. Ang Panginoon ay ating kasama sa ating paglalayag sa buhay na ito. Sa gitna ng unos, katulad ng ating Panginoong Hesukristo ay maaari tayong magkaroon ng kapayapaan.
Sa paghampas ng malalakas na alon, kagaya ng ating Panginoong Hesukristo, maaari tayong matulog ng mahimbing, sapagkat sa ating paglalayag sa buhay na ito, kasama natin siya. Tayo ay inaanyayahang manahimik, magpahinga at maging payapa, sapagkat may Diyos sa gitna ng ating paglalakbay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.